Nakakatuwa po't madami ang mustasa ni nanay. Pero dati nanay, nung po kay kami mang... Ay! Hala! Hala ka talamba! <laughs> Oh no! Yari kang bata ka! Butit hindi namatay. <laughs> Naku, nakuhaan sa camera. Ito na po yung isang planggana mga kadilag. Bali, inabot po ng isang planggana yung na-harvest ni nanay ngayon. Pangalawa na niyang pitas ngayong araw mga kadilag. Itong mustasa at pechay. Yan, yun po ay di-deliver na sa Divisoria Sulok! Yay! <laughs>
Sasakay sa Mercedes-Benz.
Sasakay sa Mercedes Tricycle ni Tatay. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay wala po akong pasok. At yan, rest day ngayon mga kadilag. Dito sa amin mga kadilag ngayon ay maulan. Yan naman, by the ang namimiss na ninyo mga kadilag. Sa mga nagtatanong, by the po si Talambo. Wala nang nakaraang vlog at nasa school. Asan ka daw na yun?
Sa school.
Ay, ba't hapon na? Ay, nasa school pa. Anong nagawa mo?
Ang nagsulat kami.
Wow! Masipag! Sabi naman nakipag-birthday. Siya nga. Nakipag-birthday yan? Hindi.
Wala nga yung pasok kahapon.
Ah, wala kayong pasok kahapon. Eh, ngayon may pasok kayo. Wala din.
Wala din.
Iyon. Ah, tayo sasama kay nanay. Tayo mamimitas ng mustasa!
Mustasa na.
Wow. Kami nga po pala ngayon mga kadilag ay mamimitas ng mustasa. Si nanay po'y kanina pa yata namimitas.
Hindi na pang umaga.
Kanina pang umaga. Ay, sino magbebenta nanay ng iyong kuwan?
Oh.
Ah, ikaw po.
Oo.
Ayan, ito na po ang kay nanay ng mga mustasa.
Ito.
I-harvest na.
Ay, iba hindi. Hindi pa.
Yung iba maliliit pa nanay, han eh.
Mainit tayo, kaya hindi.
Oh, may gingapot ngayon ay umulan ng mga kadilag. Ayan, si nanay ating tutulungan. Talambo, marunong ka mamitas.
Hindi.
Bawag, si nanay na lang. Ay, kaninong pandilig ito at napaka-cute.
Eh, sa laruan ni Ama.
Ah, ayan. Ah, pamimitas mo nanay kasama na po ugat.
Mm-mm. At para iyang ila, iwan na.
Naiwan na.
Ilalaki din.
Sila Talambo ay dito. Medyo natagiti lang naman. Kaya bagay naligo na. Chloe, hindi pa ano. Mukhang di ka pa naliligo.
Ba? Medyo.
Ayan, mga kadilag.
Ano po din may pasok?
Madami si nanay tanim. Yung iba ay maliliit pa. Dito sa kabilang dako ay pechay. Ngayon po ay namimitas na si nanay ng mustasa.
Mustasa. Chloe.
Tutulungan ko na si nanay, mga kadilag.
Chloe. Oh.
Oh, Chloe, kunin mo na. Diyan ka lang talambo, ah. Doon ka lang sa gilid. At baka ikay makakuwan. Tapak ng...
Malagay sa iyong damit, ha?
Si Chloe po ang taga-kuha. Diyan mo na, nini, ilagay ah, sa plastic. Yan. Ay, ba't nanay sinasama mo na po ang ugat?
Ay, hindi maalis. Itong naiiwan ay lalalaki pa.
Mm-hmm. Mamaya, nini, hawakan ko muna. Masarap ito ay kinilaw. Alam mo ba, Chloe, na ang kinilaw ay paborito ko? Hop.
Chloe, oh, Chloe. Konti lang ako dito sa tingin.
Kaunti na lang po. At si nanay po ay kanina po ay nakapitas na. Habang naulan.
Mabili, mabili sa tuloy. Tuloy.
Mabili po sa tulay.
Talambo. Oo.
Ba, ay uhot. Ngayon lang ulit nagkamustasa ay. Lalaki na ang mustasa.
Sino naman ako sa tuloy?
Ito po nanay, kailan lang ninyo tinanim?
Eh, hindi ko na tatay nakikita ninyo nag-aano, nag, nagdiding.
Oh, naghahalaman. Nagdidilig.
Sige, ginawa mo
Nakakatuwa po't madami ang mustasa ni nanay. Pero dati nanay, nung po kay kami mang... Ay! Hala!
Tama na.
Hala ka talamba! <laughs> Yari kang bata ka. Butit hindi namatay. <laughs> Naku, nakuhaan sa camera. Hindi naman ano, hindi naman na tubalala to kahoy. Ayan po'y pangtaklob. Ginagawang lagayan ng kuwan ah, ng ganito po ang mga kadilag. Palapa.
ba ay
Ng niyog. Yan. Huwag ka diyan sumandal at baka matumaunaw ka diyan. <laughs> Hala ka ni nanay. <laughs>
Parang tatay.
Hala ka.
Kamoy ginagawa ng laruan sa aking.
Halamanan ah. Kaya kukuha pa po mga kadilag bedi ah, malaki.
ay ayan po, puputulin.
Hindi salamat.
Hmm, putulin mo yung ano. Si Chloe po ang katulong ni nanay. Sige, kunin mo.
Ah.
Hmm, yan. Tapos ilalagay mo dun ah. Lagay mo na dun na nini sa plastic.
Buta pala ay. Pana ano.
Pipitasin, pipitasin ko nanay per dahon.
Ay, wag, wag na.
Ah, wag na.
Gusto ko yung maliliit na pagkalala.
Mm-hmm. Gusto ni nanay lahat. Ay, ano naman po ito? Ato ngayon mga nasa...
Talong.
Ah, ba, may talong, honey. Talambo. <laughs> Si Talamboy. <laughs> Behave na.
Ako nagtatanim ng ampalaya kanina.
Oo. Oh,
At saka sitaw.
Ayan, mga kadilag. Ito naman po yung pechay. Yung iba po ay maliliit pa. Tapos ay dito ah, sa kabila ay may mga okra din pong tanim si nanay.
Okra.
Opo, ay bihirang makapunta dito sa may halamanan nila nanay at madalas ay may pasok. Yan, ganda ng halamanan. <laughs> Yung dalawa na may pa kuan-kuan lang para supervisor. <laughs>
Parang supervisor.
Parang supervisor yung dalawa. Parang ako, di parang supervisor han eh. Tayo pag-gala-gala lang sa taniman ni nanay. Tama na. At baka kuwan.
Tulo, putulin.
Ayun na, tama na.
Oo. Oh, Kakaunti lang ang mga kadilag ang pipitasin ni nanay dahil siya po ay namitas na kanina. Alam nyo ba mga kadilag, kapag daw may menstruation nanay han eh, ay bawal daw pong pumunta sa taniman.
Mm.
Bakit po?
Ay, nagkakapasak-pasak. Ay, wala.
Na, wala naman po ako. Wala po ako ngayong menstruation. Nagkakaano po?
Nagkakapasak. Pasak-pasak.
Nagkakapatak-patak. Ah, kaya pala bawal. So yun mga kadilag, kami muna ay pupunta na doon sa may kanananay dahil tapos na po siyang mamitas. Tara, talambo.
Dalos yung baka.
Oh. Yun po yung nakuha ni nanay na pitas. Pakailang pitas mo na nanay yan ngayong araw?
Pangalawa.
Pa, pakailan po?
Pandalawa.
Pandalawa.
Oh.
Pwede. Pwede po yung mga napitas pa niya kanina. Ayan. Dami. Magkano po nanay isang ganito?
Twenty.
Ba, twenty na po ito ba eh.
Oo.
Oo, mahal talaga na ngayon ng gulay.
Oo, mahal gulay. Yung quinse sempanta, tatatlong puno.
<laughs> Sige nanay, madami-dami.
Ang dami naman yun.
Ito po ay hinuhugasan ni nanay, tapos po ay tinatalian. Saan ka na nanay mag-aalok?
Ako ito dadalhin ko sa sulok.
Sa sulok. Ah.
Ngayon.
Mm. Hinuhugasan natin.
Hi guys.
Ilang puno nanay ang isang tali?
Ano lang, tinatay.
Tinatantyan po.
Dadalhin na.
May!
Pwede mo. Siguro yan.
Sino po?
Sino?
Nanay, ang huli papunod nga naman ay aswang.
<laughs> Ba't nanonood ka ng aswang?
Parito ka na.
Nakatakot.
Ako na lang maghuhugas, mga kadilag.
Nakatakot.
Madilag. Aba, bakit pa ginagano ang ulo?
Si Marot. Ni! Si Duday.
Ito, bata.
Si nanay ang magtatalit siya, nakakaalam kung gaano kadami. Ito nanay, okay na? twenty pesos na ito, mga kadilag. Ito po yung ano, ah, pechay.
Hala, magkuha ka na anak. Gusto mo?
Abay, kami po bibili para ikay may benta din.
Huwag na.
Kaya mo na, nanay. Si nanay po ay nakadaming tali. Ilang tali ito, nanay? Nabilang mo po. Bilangin ko ha. Sa tali la naman. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim, labing pit...
Hey, baby. <laughs>
Aba, ulit, ulit. Nalito ako mga kadilag. Ulitin natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
twenty, han. Wow!
Wow!
four hundred.
Naka twenty. Si nanay, easy four hundred. <laughs> Ba, hindi easy pala ito eh. Pinaghirapan ang pagtatanim.
Oo.
Wow, nakadami.
Ay, nga dyan is daw ng kuwan.
At dahil dyan, i-deliver na po ito sa Divisoria.
Tali. <laughs>
Divisoria Sulok. <laughs> Divisoria Sulok. At ako ang magbubuhay na mano kay nanay. Nasaan na yung makapal kanina nanay dito ah?
Ay, awa ko din. Tingnan yung mustasa din ah.
Yung makapal yun ah. Ito yung aking buhay na mano. Magkano po isa?
twenty.
twenty han eh. Ay, dalawa na.
Ay, kay mga...
Dalawa na ang kukunin ko dahil paborito ko ang mustasa.
Ay, doon ka na lang kumuha. Talaga.
Hayaan mo na nanay para kay may buhay na mano.
So,
Yan, mga kadilag. Tayo po ay bumili kay nanay ng mustasa.
Ano mo buraot lang.
Sa susunod nanay, ako ipasama po ulit pamimitas para maka-experience. Yeah.
Bukas ulit. Bukas ulit ang
Sige po. Ito po ay panguna mo pala ang pitasan eh.
Oo. Ako ay magburaot.
At naka four hundred pesos na si nanay. Naka two eighty ka na pong benta kanina nanay.
Oo, oo. Madali lang sa tulay.
Hmm, madali lang kita sa gulay. Basta't masipag magtanim mga kadilag dito eh. Ito pong aking nabili kay nanay, eh, mamaya ko po babayaran. Dito ko po muna sa gilid.
Lalagay na ni nanay ang...
Bakit ka't babayaran ko?
Wow! Mabait si Duday!
Bakit nga?
Siyempre, parang abuy na mano ay. Sasalansan na ni nanay sa planggana. Talagang bare months na mga kadilag dahil dito sa amin ay kapag ka sila nanay, tuwing bare months, masasabi mo talagang malapit ng Pasko dahil sila ay nagtatanim na ng mustasa. <laughs> Ang mustasa po ay tinatanim nila nanay bare months. At maganda ang ulan pag ganayon. Ilalagay na. Gandang tingnan nanay dito sa camera.
Oo nga.
Hmm. Ang iyong mga tanim. Green na green. Mukha pating sariwang sariwa to. Kapipitas lang talaga doon mga kadilag. Ibig sabihin pala nanay, malaki po talaga din ang kitaan sa ganayan, han eh.
Ay, oo.
Lalo kapag ka malawak ang iyong taniman. At magkano lang po ang pana- magkano nanay ang pananim ng ganayan po?
Ay, oo. Wala itong bayad. Kaya kailangan hiningi sa mga konsyel.
Aba. <laughs> Hiningi lang pala ni nanay yung kuwan.
Hmm. Ako'y wala pang binili din.
Wala pa po ikaw binila. Yung mga pataba, ganayon, wala din po.
Wala. Ay, wala din hiningi din ng tatay.
Ah, wala din naman pong spray yan, eh. Organic talaga.
Wala. May organic ako dyan eh. Hindi pa ginagamit.
Hmm. Hmm. Ayan, mga kadilag. Papagbinta na sa kanyang mga beshi. <laughs> Si nanay.
Hmm.
Oh, sa kanyang mga beshi sa sulok ko. Sa tulay po si nanay dati nagdadala din.
Oo, kanina ako nagdala doon.
Kaninang umaga. Yun yung ika, yun, yun yung two eighty mo nanay, han eh.
Oo.
Lagay na po ni nanay din sa gilid. Ito na po yung isang planggana mga kadilag. Bali, inabot po ng isang planggana yung na-harvest ni nanay ngayon. Pangalawa na niyang pitas ngayong araw mga kadilag. Itong mustasa at pechay. Yan, yun po ay di-deliver na sa Divisoria Sulok! Yay!
Nasakay sa Mercedes Benz.
Sasakay sa Mercedes Tricycle ni Tatay.
<laughs> Salamat sa gulay.
Dadaling ko na po sa kusina namin mga kadilag itong ating napitas.
Salamat sa gulay.
At binili kay nanay, yung bayad ay kukunin ko na din mga kadilag. Bali, ganito kadami ay forty pesos only mga kadilag. Murang-mura. Narito na po ako sa bahay at daladala ko tong mustasa. Gustong gusto ko mga kadilag na nakikipitas. Dahil ang gulay na mustasa ay aking paborito lalo pag kinilaw. Kaya yan, kukuha na ako ng pambayad para si nanay may buhay na mano mga kadilag. Nakakuha na po ako mga kadilag ng forty pesos. At yan, nahatid ko na doon kala nanay. Si nanay ayaw pang magbabayad. Dahil pagka talagang mga lolay kina yun, mga kadilag.
Libre na ibibigay sa akin yung mustasa. Pero syempre, dahil buena mano, gusto ko ding magkakita pati si nanay. Yan, bibigyan na natin. Si Talamboy na wala na. Nasaan na si parang Talambo? Naulan. Buena mano, para magkaroon ng madaming benta.
Yeah, benta. Oh, salamat.
Yehey. Thank you, nanay. Si Chloe. Chloe, tulungan mong magbenta si nanay sa mga besyo niya sa sulok, ha?
Kami kasama, kami mag-iimpis.
Ah, ay si nanay at tatay lang ang pupunta doon. Tuloy gala na din. Medyo maulan, mga kadilag. Kaya siguro si Talamboy nagpasok na. Talambo! Nandiyan ka sa loob! Bawal lumabas, ha? At maulan. So, si Talambo ay dahil maulan, stay at home. Ha, Talambo, ha? Bawal uh, mo nang magmarites sa tulay at gumala. <laughs> Si Talambo po ay naglalaro. Ano yan?
Atong.
Panggatong nagawa mo trak-trakan na ni. Ayan. Diyan ka lang sa inyo dahil ngayon ay maulan. Bye-bye, Talambo! At bye din na po ang ating mustasa mga kadilag. Bali, ito po ay kikilawin ko mamaya at saka po kapag uh, konti lang po ang kikilawin ko dahil ako ang mahilig po dito sa amin ng kinilaw, yung pong iba ay gigisa ng may sardinas. At hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming maraming salamat po sa panonood at patuloy na pagsuporta. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye!